Guys, meron tayo rito Toyota RAV4. Yan. Tingnan nyo guys. Nakakatakot ang nangyari dito. Buti hindi nasunog ang sasakyan. Yan, labas mo. Grabe.
Sa tuloy,
Bali, inalis na namin guys. Yan, ito sila sir. Yan, si ma'am. Ma'am, kamay po. <laughs> Yan.
yari ako rito.
Tingnan nyo guys, oh. Ang nangyari dito. Natunaw. Alam nyo guys, kaya nasira to. Bibigyan ko lang kayo ng idea. Halika, Rek. Kasi ito guys, hindi nakabalance yung blade niya. Yan, hawakan mo, Rek. Kumbaga, tinabas lang. Yan, hindi ito ang original niyang blade.
Ah.
Ayan, okay na nyo. Tinabas lang to eh. Yan. Ngayon, ang nangyari dyan, kumbaga, yung ikot ng motor, hindi nakabalance, kaya mangyari dyan, papalag. Kumbaga, habang umiikot, ganun sir, pumapalag. Kaya ang nangyari dyan, natunaw. Nasa yung motor?
Naka-rekta. Walang sakit eh.
Ito guys, tingnan nyo. Sa sobrang lakas ng vibrate ng pan, nasira yung motor niya. Yan, gaya na mangyayari guys kapag yung mga kino-convert yung mga auxiliary pan. Kapag kino-convert ng ibang motor, ganyan nangyayari guys. Yan. Buti hindi nasunog, sir, ma'am, yung ano nyo, sasakyan nyo. Yan, tingnan nyo guys. Grabe, nakakatakot nangyari dito. <laughs> Yan. Pakita mo sila ma'am, si sir. Yan. Ma'am, baka may babatiin ka, shoutout ka. Sa mga kamag-anak.
Nani?
Sabi, bati ka, bati.
Hello!
Yan, si sir.
Sabi mo, dito.
Shout out sa New Jersey.
Yan.
Mo dito na kami magpagawa. Buti na lang taga Biñan ako.
<laughs> Yan, bali ito sila ma'am, nagpunta doon nakaraan.
Taga dito ako.
Ang nangyari naman dito, wala tayong pyesa nito kasi hindi na ako kumukuha. Ngayon, bumili sila ma'am nito, ng surplus.
Alam ko sino, kaya mo yun.
Tapos ito guys, wala siyang tabas. Ito yung sinasabi ko guys. Kailangan yung blade hindi tatabasin. Yung iba kasi tinatabas para magkasya lang sa housing. Kaya lang nangyayari ganon. Nasusunog yung ano niya, motor niya kasi sa sobrang palag ng ano, hindi nakabalas yung ano niya, yung pan niya, nasisira, nasusunog. Yan. Balik ka na lang guys, bibigyan ko lang kayo ng idea. Huwag na huwag kayo magpapaconvert ng mga auxiliary pan. Yan. Ganyan ang mangyayari.
Wag ano, wag puputulin.
Oo. Oo, huwag puputulin. Kasi kapag hindi pumutok ang fuse niyan guys, at umusok yan tuloy-tuloy, masusunog ang sasakyan nyo. Yan. Delikado guys, kaya wag na wag yung i-convert yan. Sa mga nagko-convert ng mga auxiliary pan dyan, kailangan pwede namang sumalpak, wag lang yung tatabasin yung mga labi, yung dulo, ganito guys.
Huwag niyo tatabasin guys. Yan. Kasi mangyayari yan, malakas ang vibrate kaya nasusunog ang motor. Yan. Sir, wala ka nang babatiin? Yan, wala na.
Asawa ko.
Yan.
Oh, bigyan mo akong pera.
<laughs> Yan si mama, ikaw mama, wala ka nang babatiin. Yan.
Good. Dito ako dinala ni Jollibee.